Eto na. The good daughter of a very bad father. <laughs> Hindi, hindi.
No.
Bad boy kasi dati yung daddy mo eh. Hindi, hindi.
Alam ko po. Ay, hindi na ngayon. Good boy na po siya.
Joke lang. Good boy na ngayon si Binoy.
<laughs>
Okay. Kylie, bago yung The Good Daughter, ah, meron tayong parang laro-laro lang dito. Ikaw yung isa sa pinakamahirap interviewin dito dahil ayaw mong sumagot nung araw eh. Ito, hindi ka na namin pahihirapan. Ang sagot mo ngayon sa mga tanong namin, good, better, best. Tapos, kung gusto mong elaborate o mag, mag, uh, mag, ano, maghabaan ng sagot o dagdagan at magbigay ng reasons, bahala ka.
Okay po.
Konting question lang to. Okay ka? Okay.
Okay na okay. <laughs> Good daughter eh.
Okay. A good daughter ka, dapat good ito.
<laughs>
Baka naman puro good isagot mo. Good, better, best. Okay. Sa role mo as Bea, yun ang name mo do sa, yun ang name ni Kylie do sa Good Daughter. Malapit na yan. Sa Monday. Sa Monday. Eh, nauna pa ako nag-plug.
Yes, manood po kayo.
Sa Monday na yan. Okay. Magkaiba raw ang relationship mo sa father mong si Rico, played by Raymond Bagatsing, at sa mother mong si Tina, played by uh, Glydel Mercado.
Yes po.
Okay, magkaiba. Ngayon, sa totoong buhay, uh, Kylie, i-describe mo ang relationship mo una muna kay Robin. Ano? Good, better, best.
Good.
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 Gusto mong dagdagan? Bakit? Bakit good?
Because, good kasi we understand each other. And then,
Okay, okay. Ito, ito. Para makita natin yung, yung, yung comparison. Kay Lizelle, sa mami mo. Good, better, best.
I hope it gets better. <laughs> Kasi she's in Australia.
Ano? Ano ibig sabihin nun?
Na, kasi, syempre, namimiss ko siya. And, pero it's, it's good.
Pero good, nasa good siya.
I hope it gets better lang.
Uh, okay. Akala ko magkakaano, intriga eh. Baka, baka best to.
No. <laughs>
<laughs> Okay. Sa tunay na buhay, mga kaibigan, uh, tatanungin natin kay Kylie, paano siya as a daughter sa tunay na buhay? Good, better, best. Ano ito? Daughter sa, ano niya? Sa, uh, as, lahat na. In general, ano ka? Good, better, best.
I think good naman, but lahat naman ng mga daughter gusto pa maging better para sa mga magulang, you know, and for themselves, maging mas mabuting tao pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Very good. Okay. Ito, yung mga chismoso, ito na yung mga hinihintay nyo. Sa The Good, sa The Good, hindi, hindi naman.
Ayan na. <laughs>
Okay, alam na naman ito. Sa The Good Daughter, yun yung title ng bago, after nun to. May stepmother ka. Sa tunay na buhay din, meron ka, si, in the person of Mariel Rodriguez.
Yes.
Alam naman ng tao yan. How would you describe your relationship with Mariel?
Good, better, best.
Better than sa Good Daughter, the show.
Better. Mm-hmm.
Kasi magkasundo naman kami ni Tita Mariel, but in the show, hindi. <laughs> Yeah, so it's better than the show.
Ah, yeah, yeah, yeah. Spoiled ka ba kay Mariel? Uh, may ma- o, o barkada.
Medyo. Yung, yung, yung gown na suot ko in the debut scene, dress po ni Tita Mariel yon.
Barkada lang ang level niyo. Si Mariel, okay.
Oo, pinahiram niya po sa akin. So thank you, spoiled. <laughs> Thank you.
Okay, mabait sa'yo. Okay.